Hello mga maring, good evening. Kumusta, kumusta sa inyong tanan diha? I hope na okay ra mong tanan. Unta nakatulog mog maayo, dili sim sa ako nga kulang og tulog. Char. Bitaw mga maring, sa wala ngutana sa ako ano. Sa wala nang ngutana sa ako mga maring, dugay ko nakatulog, dugay mi nakauli mga maring. two A M na mi nakauli diri sa balay mga maring gabi kay na birthday man ko mga maring. Bitaw mga maring. Gabi na ko naka, nakaligo mga maring kay gikapoy, luya kaayo ang ako ang lawas mga maring, kulang og vitamins. Kay wa ko'y vitamins mga maring, nahutdan na nahutdan kog vitamins mga maring. Nagsige ko og gawas pero wa kapalit og vitamins mga maring. Two days na ko wa ka-take og vitamins mga maring. Mao ni ako ang nawong murag kanang gikumos-kumos og jaba dira mga maring. Murag gitadyakan og kanang tiil sa lion, char. Tiil sa lion? Ha? Kahadlok ba? Bitaw mga maring, nag-ano lang ko dira mga maring, nag-floss sa ako ang ngipon mga maring kay para matanggal lang ato ang mga kiki nga naa sa mga suok-suok dira para dili pod amoy patay ang ato ang baba mga maring. Yes. And then pag human nato og floss dira mga maring, syempre mag ano ta mga maring, magmugmog and then mag toothbrush tayo mga maring. Colgate na to green, char. Bitaw mga maring, di ko ganahan ng green ang kulay. Gusto na ko ano red. Murag ako ang mama, nasanay man gud ko mga maring. Katong bata pa mi mga maring, pula gyud ang toothbrush, ay Colgate. Unsa man na ay? Colgate nga ginapalit sa akong mama, ganahan kay na siya, char. And then human naman tagligo mga mga maring, unsa man na oy? Nabulol-bulol na ko mga maring. Ing ani jud ko magistorya mga maring, magbulol-bulol. Bulol gyud ko mga maring nung bata pa ko magistorya mga maring, bulolon gyud ko. Ano man gyud akong dila kanang gamay akong dila mga maring ba, mas taas pag dila ni akong anak, murag kanang tik-tik, char. Buyag kadiha. Bitaw mga maring, same sa iyang daddy, taas og dila. Maong kusog mo tila, char. <laughs> Kaigat. <laughs> Buyag ka diha. Bitaw mga maring, nagbutang na di ay ko dira og ano, sleeping beauty face mask mga maring kay para mawala-wala ni ato ang itom nga eye bags o kaning ato ang nawong nga Grabe ka ano mga maring. Murag tadyakan og kanang pito ka dinosaur. <laughs> Gina mga maring oy, magkatawa na lang ko oy. Nahimuot mo ko sa akong nawong oy. Char. Sana all mahimuot sa nawong. Bitaw mga maring, kung nahimuot mo sa akong nawong, mas nahimuot ko sa akong nawong. Sa muka sa bata diri oy. Wala man gud ang daddy niya mga maring naghatod sa sa iyang uncle kay iyang gikuha dito sa house kay nagwork ang iyang first cousin. So gikuha sa sa akong partner and then gihatod niya ma- na pod mga maring kay alas sais naman mga maring sa gabi eh. So iyasang gihatod mga maring. Oh my God, unsa nang gibuhat sa akong anak? Uy, gibira naman yung taon akong <laughs> help people! Char. Ito mga maring human tagbutang sa atong mask. Nag nakailis na pud ta mga maring. Ready to sleep na ang ato ang ano outfitan, char. And dire na lang sa koro. Bye!